Masayang masaya at full of energy ang ating audience dahil umuulan ng mga pogi at cute sa studio. Kaya, let us meet our teams na parehong first time po dito sa G M A. Kaya please, let us all welcome ang Team Guwapo.
Hello po.
Pangunguna ng actor, singer, and songwriter na si K D Estrada. K D, welcome to G M A.
Thank you. Thank you, Kuya. It's an honor. It's an honor.
K D, wow, eto, may bit-bit ka pa mga kasamahan mo sa Team Guwapo.
Oo naman.
At lahat po sila ay produkto ng reality shows. K D, sino-sino mga kasama mo ngayon?
Yes po. Ito po, Kobe Brown. At pangalawa naman po si Dre Sugay.
What's up, Dre?
Last but not the least, siyempre si Ashton Salvador.
Hello, Ashton. Eto ang tanong, alam naman natin lahat mga pogi, di ba? Pero sino ang pinakamagaling manghula sa inyo ng top answer?
Thank you, Dre.
Yun ang tanong.
Ah, uh, sino ba?
Tingin mo kaya, K D?
Feeling ko si Ashton.
Parang si Ashton nga eh.
Ashton.
Parang si Ashton.
Ah, si Ashton, ha? Ay, si Ashton po ay uh, apo ni Mister Marco Sison. Ah. Napinsan din po ni Daniel Padilla. Uh, Ashton, naku, malalaman natin mamaya kung totoo hula nyo. Siya talaga pinakamagaling. Ha?
Last but not the least yan.
Last but not the least, we'll see. Kaya good luck, Team Guwapo. Palakpakan po natin.
Thank you, thank you, Kuya.
Pampabuenas naman dyan.
Thank you, thank you.
And ang kalaban po nila, the hosts of uh, It's Showtime Online U, ang Team Wais. At eto po, eto leader nila, host and commercial model, Wise Estabillo. Wise. Welcome, welcome to uh, Family. Sabihin ko sana, It's Showtime.
Nalito ka na rin ba, Kuya Dong?
Oo, nalito na ako eh.
Oo. Pero Kuya Dong, pwede ba kaming bumati ng sabay-sabay muna para sa ating mga kapuso?
Yan ang gusto nating marinig. Take it away, Wise. Go, go ahead.
Okay, let's go. In three, two, one, let's go!
What's up, Madlang people? Madlang Kapuso at Madlang Onliners!
Wise, bago yan, ipakilala mo na muna yung mga kasamang team members sa Team Wise.
Of course, ang isa sa pinaka, ano namin, pinakamagandang member, the Big Mouth, the Singing Beshi, Lorraine Galvez.
Hey!
Hey, Lorraine.
Okay.
Maliit lang po yung mouth.
And of course, ang pinakamagandang babae ngayon dito sa entabladong ito dahil siya ay ikakasal ngayon, ngayong buwan, Nikki Morena.
Wow!
The Kalokalike Sweetie Pie. And of course, our nonchalant girl right there, the ex-saheradang Jen Sisi Jana.
Hey, Jana. Alam niyo si Nikki, nakasama ko na dati, many years ago.
Yes.
Miss kita, Nikki.
Robin Hood.
Good to see you again.
Good to see you, sir.
Well, and congratulations, ikakasal ka na.
Thank you. Thank you. Actually, uh, nandito ako para um, i-take tong opportunity na to na imbitahan ka, Kuya Dong, para magninong sa kasal ko.
Ako. <laughs> July na.
Ngayon, July na yon. This month, yes!
Baka seryosohin ko yan.
Seryoso talaga ako, Kuya Dong.
<laughs> Kasi, oh, meron ka ng basbas ko.
Yes.
May basbas. May basbas.
Thank you.
So ako na si, ako na si Nongdong. Ha?
Nong Dong.
Nongdong, Nongdong, ha? Nongdong. Nongdong.
Nong Dong.
Pero Nikki, alam mo, ito makakalaban nyo medyo kanina pang init na init sa inyo.
Mm.
Ano ba masasabi mo sa kanila?
Meron kami dito si Jana, maraming baon to eh.
Go, Jana.
Ano sabihin? Ay, ano gusto mo sabihin sa mga kalaban natin, Jana?
Hi, mga Team Pogi and Guapo. Um, ready na ba kayo matalo?
Parang may barang.
<laughs> Pare, lupit ng mga teammates mo.
Di ba?
Diba? Anyway, good luck, Team Wise. Good luck, good luck.
Thank you, Game, game,
Ano, game na tayo. two hundred thousand pesos ang pwedeng mapanalo na today. Kaya let's go to uh, round one. K D and Wise, let's play Family Feud.
Hindi makakatayo! Diyan ako bumoto!
Oh, meron din, meron din. Good luck! Narito na ang unang tanong. Nag-survey kami ng isang daang Pinoy, the top six answers on the board. Kapag sobrang init sa gabi, tapos walang kuryente, ano ang gagawin mo para makatulog? Go! Wise.
Mamaypay.
Ah, siyempre, pumaypay. Woo! Meron tayo dyan. Survey says. Top answer. Wise, pass or play?
Play.
Let's play round one. K D, balik muna tayo. <laughs> Kapag sobrang init, tapos uh, walang kuryente, anong gagawin para makatulog, Lorraine?
Mag sa cellphone?
<laughs> Para, para talaga makatulog ka.
Yes, yes, good answer, good answer.
Hindi, usually pag nagbabasa ka, di ba? Pag nagbabasa ka. Nandyan ba magse-cellphone na lang? Oh! Niki, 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 Niki. Sobrang init, tapos mm. walang kuryente, anong gagawin mo?
Per, uh, maligo.
Para makatulog, tama.
Makatulog.
Para presko.
Presko, presko.
Survey says... Jana, ano kaya?
Bubuksan po yung bintana.
Correct, correct. We need that. Fresh air, bintana. Ah! Lalo na sa probinsya, napakasarap na simoy ng hangin doon. Wise, sobrang init sa gabi, tapos ano kaya? Walang kuryente. Ano kayang gagawin mo para makatulog?
Tatambay muna sa labas.
Yes, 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 yes.
Nandiyan ba tatambay muna? Ah! Lorraine, one to go. Isa na lang to, makukuha mo siguro to.
Grabe na to.
Ha?
Iinom ako ng malamig na tubig.
Yeah! Nandyan ba ang pag-inom ng malamig na tubig? Nikki, di bale, you have two more chances, Nikki. Ano pa kaya?
Mainit sa labas, no? Pipikit na lang talaga, pipikit.
Wala na.
Pipikit.
Wala nang choice. Tutulog na lang ako. Sabi ni Nikki. Survey says... Wala.
Team Guwapo, pwede na mag-huddle, pare. Jana, ano kaya?
Hello po.
Ano kaya gagawin mo?
Titiisin po yung init.
Titiisin na lang. Titiisin na lang? Pwede naman. Tiis ganda. Nandiyan ba yan, services? Wala. Alright. Guys, isa lang ang hinahanap natin, Ashton. Isang tamang sagot. Sobrang init, walang kuryente. Anong gagawin mo para makatulog?
Midnight snack.
Kakain, midnight snack, Dre.
Makinig sa music.
Music, Kobe.
Ah, try, try to sleep again. I don't know. <laughs> Yeah.
Tutulog na lang. Tutulog na lang.
Ah, tutulog na.
K D, isang tamang sagot lang ang kailangan natin. Baka nasa kanila or may sarili ka. Anong gagawin mo para makatulog? Mainit, tas walang kuryente.
Magpapasyal. Lalabas.
Lalabas, papasyal, sabi ni K D.
Lalabas.
Papasyal. Parang ganun na yata yung sinabi. Pasok kaya yan, guys. Tignan natin. Survey says. Let's see kung ano yung hindi pa natin nakuha. Number three, please.
Maghuhubad! Sorry, babae tayo.
Di ba? Magtatanggalan ng t-shirt. Basic yan, basic. Anyway, round one goes to Team Wais. Meron na silang seventy-two points. Ang Team Guwapo, siyempre wala pa. Round one pa lang naman.